Very welcome kami si Senator Imee. Ngayon, makabisita kami dito. Thank you, Senator Imee. Thank you for your support. Ang importante, yung continuous support niyo sa amin.
Thank you to Honorable Senator Imee for gracing us with your visit today. Please let me know or let us know whenever we can be of help so that our services can reach out for more marginalized brothers and sisters of our country.
Ganun pa man, kahit papano nagtitipon-tipon tayo at dahil sa MCCFI, eh kahit paano meron tayong mga handog. Kung sino naman ang nakakaalala pa, Nutribun nung nasa eskwela po tayo. Naku, naabutan pala ni Lola. Ayan, para may pagkain at matikman ng ating mga kabataan yung dinanas natin nung bata tayo sa eskwelahan.
Maraming salamat po, Senator Imee Marcos.
Maraming maraming salamat po sa pamasko nyo, sa Nutribun na ninyo, na project nyo para sa mga kabataan. Thank you po.
Malaki pong tulong po sa mga wala pong makakain. Thank you po talaga po.
Maraming salamat po, Senator Imee!